Ay, ito naman mga kabayan. Ito mag-asawang ito. Tatanungin natin itong dalawa kung ano ang kanilang sagot sa ating challenge.
Ah, tama na siya.
Tatanungin natin to. Itong dalawa to, mag-asawa ito. Ay, ito, inaanak. Tinatanong ko yung challenge ko, matagal ang issue, bigyan natin ng linaw. Alin ga na una? Itlog daw o manok?
Manok.
Manok, ayun. Sabi ng babae, manok, are, sa asawa. Ano na una-una, itlog o manok?
Itlog ug manok.
<laughs> Ayan mga kabayan, ay i-challenge natin itong mga kasama natin ng yung issue na matagal ng issue. Pero ngayon ay i-challenge natin sila kung ano masasabi nila, kung sino ba talaga ang tama itong sa dalawa. Yung i-challenge natin itong mga ito. Sige mga kabayan, i-challenge itong mga ito. Ito kumpare natin, i-challenge natin to. Pare, may challenge. Lahat tayo dito, kakusapin itong mga ito, itong dalawang to. Itong isa, ito, inaanak ko yan. Ari yung tiyuhin niya. May katanungan, matagal ang isyo, pero bigyan natin ng linaw kung alin ba talaga ang nauna. May katanungan dito, sino ba talaga daw ang nauna? Itlog o manok? <laughs> Ano ba talaga daw ang nauna? Para sa iyo, sino ang nauna? Ikaw na, ikaw na.
Itlog.
Itlog.
Oo.
Para sa'yo, yun ang itlog. Itlog na una. Sa'yo, anak, Anong nauna?
Manok. Manok.
Manok, <laughs> ayun. Yung magtiyuhin, no. Dalawa magkasalungat, yung isa itlog, ari yung manok. Yan. Kayo, kung sino ho sa inyo, ang alin ho talagang tama, paki-comment na lang ho sa baba, sa comment section. Sige ho. Ayan, dini na naman tayo. Ari yung bulubundukin. Talaga hong, kuan ho, bundok ko talaga, mapuno. Ayan, ito yung dalawa. Sa challenge natin. Itong issue na to, matagal na.
Ugmastong ko bro.
Oh, bigyan natin ng linaw kung sino ba talaga, kung alin sa inyo, kung sino sa inyo ang tama. Yung katanungan na alin ba ang nauna? Itlog o manok? Yan. Sa inyong dalawa. Ari itong dalawang ito eh magtiyuhin din itong mga ito. Ngayon, aring pamangkin.
Unsa man yun?
<laughs>
Tanungin ko ari unang pamangkin. Eh sa'yo, anong una-una? Itlog o manok?
Itlog.
Itlog. <laughs> Itlog sa kanya.
Itlog, Itlog.
Aris tiyuhin. Itlog din. Ayun, makasama itong dalawa. Ayan. Ayo, kung talagang kayo nalilito o alam niyo yung sagot, paki-comment lang ho sa baba ng aking comment section. Ayun ho. Ay, ito naman mga kabayan. Ito mag-asawang ito. Tatanungin natin itong dalawa kung ano ang kanilang sagot sa ating challenge.
Ah, tama na siya.
Tatanungin natin to. Itong dalawa to, mag-asawa ito. Ay, ito, inaanak.
Tinatanong ko yung challenge ko, matagal ang issue, bigyan natin ng linaw. Alin ga nauna? Itlog daw o manok?
Manok.
Manok, ayun, sabi ng babae, manok, are, sasawa. Ano na una-una, itlog o manok?
Itlog ug manok.
<laughs> Mandaraya ito, mandaraya ito, dalawa. Ito yung isa, ito yung isa, ito. Oh. Ikaw, ano na una, itlog, manok?
Manok.
Manok, ayan.
Sundugiro ka sir.
<laughs> Ayan mga kabayan, ay kung alam niyo kung ano yung sagot, paki-comment lang ho sa ating comment section para malaman ho natin kung alin ba talaga nauna, itlog o manok. Dito naman ho tayo. Itong dalawa. Ito, tanungin natin itong kumare ko. Tomads, sa challenge na to, matagal ng issue, bigyan natin ng linaw. Alin daw na una, itlog o manok?
Manok eh.
Manok, ayan.
Unsa di mangitlog?
<laughs> Oh, ayan.
Manok man.
Manok. Kasi nangingitlog daw manok. Sa'yo, Mads.
Lagi ka ng manok, sa itlog.
Sa itlog.
Ayun na una, itlog o manok?
Sa itlog.
Itlog, ayun. Magkasalungat tong dalawa.
Kung imo nang incubate, mahimo na siya manok.
<laughs> Ayan o. Ito ay matagal ng issue. Kaya kayo na nanonood sa aking video, paki-comment po sa comment section kung ano ho at talagang nauna.
Ang itlog, kung imong i-incubate,
Itlog o manok. Ayan ho. Ito ang isa. Ito lang hindi natin natanong. Ito. Ikaw, ano nauna?
Bugno na ni tubig Itlog eh.
Itlog o manok?
Incubate naman itlog, mahimong manok.
<laughs> Ayan o, marami ho talagang nalilito. Alin talagang nauna, itlog o manok? Kayo, kung alam ho ninyo yung sagot, pakilagay ho sa comment section sa baba. Ito mga kabayan, narito tayo. Tatanungin itong mga ito kung yung issue natin na napakatagal na ay bibigyan natin ng linaw. Ay hanggang ngayon hindi pa natin alam eh kung alin ang nauna, yung itlog o ang manok. Tatanungin natin itong mga ito. Ikaw, saan yung nauna?
Manok.
Manok. Ikaw? Ay, manok. Manok, para sila manok. Ikaw, ano nauna, itlog o manok?
Manok eh.
Manok. <laughs> Manok sa kanilang lahat. Ngayon, pupunta din sa bandang unahan kung ano ang kanilang magiging sagot. Tatanong tayo doon sa mga bata, sa mga matatanda ho, kung ano din ang kanilang sagot. Maghanap tayo ng medyo may edad-edad. Baka alam nila yung sagot kung ano talagang tunay na sagot. Sige, ano yung mga pangalan natin para malaman? Baka may shoutout kayo.
Shane po.
Shane, oh, baka may shoutout ka.
Ah, wala.
Wala, ikaw.
Michelle po.
Baka may shoutout kayo. Wala. <laughs> Sige, sige, sige.
Salamat.
Aray mga kaibigan, kanina tinatanong natin yung mga dalaga. Ngayon dito naman tayo sa medyo may edad-edad kung anin yung issue na matagal na na hindi pa nabigyan ng linaw. Yung sinasabi nila na alin ko yung nauuna. Yung gang kwan, yung gang itlog o manok. Ano daw nauna, yung itlog o manok?
Ha? <laughs> Ikaw. Asa una, itlog o manok?
Manok.
Manok ang una. Ayun, manok daw. Ikaw, ano yung nauna, itlog o manok?
Manok!
<laughs> Sige.
Bago ang itlog.
Ha?
Hindi magkaitlog ang dike kung walang manok.
Ayun, manok daw nauna. Ikaw, ano nauna?
Ano may una?
Itlog o manok?
Sa may una.
Ikaw, sige, sagutin mo lang. <laughs> Hindi siya maka-decide. Sige. <laughs> Ano yung nauna? Itlog o manok?
Manok.
Manok. Ayan. Yung sa loob. Ano nauna daw? Manok. Ayun, manok daw. Ay kayong nanonood sa aking video, paki-comment ho sa comment section kung alin ho talagang nauna, itlog o manok. Eh, matagal na issue na ito, bibigyan natin ng linaw. Ito, kausapin natin to. Ano yung nauna, itlog o manok?
Oh, ala.
Ano una, itlog o manok?
Manok.
Manok. <laughs> Manok. Manok daw, manok. Oh. Ayun, magtatanong naman tayo sa mga bata kung alin yung nauna. Sige, oh.
Guys, come to my vlog.
Ayan, mga kabayan. Tatanungin na naman to yung mga bata dahil tapos na yung mga matanda kanina, tatanungin na yung mga bata kung alam nila dahil sa school kung tinuturo sa kanila kung alin yung nauuna, itlog o manok.
Yapil ko, yapil.
Ayan. Ayan. Ano nauna, itlog o manok?
Itlog. Itlog. Itlog.
Itlog. Yeah, itlog.
Labas sa manok. Bulok.
Ikaw?
Manok man.
Ano na?
Ito na, itlog. Ilabay sa manok. Bulok itlog eh.
Ha?
Itlog.
Itlog. Oh. Isa-isa manok.
Ha? Ako, manok ko, manok. Ah, chicken ako. Itlog na manok.
Itlog sa manok. Oh, mas una ang itlog sa manok.
Oh.
Eh, saan galing yung itlog?
Sa manok.
Oh. Eh, ano yung talaga nauna? Itlog o manok?
Itlog.
Itlog. Ayan. <laughs> Sige. Yung nanonood sa aking YouTube channel ho, yung nanonood ho, paki-comment na lang ho sa comment section kung alam ho ninyo yung sagot. Kung alin yung nauna, itlog o manok. Kabayan, ari tatanungin natin tong ali na aring nakangiti. Ay, napakagandang ngiti na rin. Tatanungin natin kung alam niya kung alin yung nauuna. Alin ga yung nauuna, atay? Yung itlog o manok?
Siyempre eh, ang manok.
Manok daw ang nauna sa kanya. Ano pangalan natin?
Si Bing po.
Bing
Balbastro.
Balbastro. Ayan. Kung alin yung nauna, itlog o manok?
Itlog.
Itlog. <laughs> Ayan, itlog pa ang nauna. Ayan, dito tayo.
Wala eh, Doris na
Dito na naman. Sa inyo, ano nauna? Itlog o manok? Ikaw. <laughs>
Manok.
Manok ako, manok.
Manok. Eh, sa'yo, ano nauna?
Manok.
Manok. Ikaw.
Puro manok.
Pwede double manok ug itlog.
<laughs> Mandaraya to.
Naraya.
Itlog o manok. Pangalan, pangalan.
Joy.
Joy. Tayo?
Doris.
Doris.
Norma.
Norma. Ayan.
Kasi.
Kasi, ayan.
Manok biya yun mag-una.
Ina itlog.
Ah, sige. Okay mga kaibigan, ari itong dalawa, tatanungin natin ito kung alin ko yung issue na matagal na ay bibigyan natin ng linaw kung alin ho talagang nauna. Kung itlog ho talaga o ang manok ang nauna. Tanungin ito ng dalawa. Ano, mga utoy, eh, saan gang, ano gang nauna? Itlog o manok?
Eh, manok?
Itlog.
Yan, itlog daw, yung isa, itlog. Yung isa, manok. Ay, paano mo nasabi na itlog ang nauna?
Ha? Paano mo sabi?
Ah.
Ay, katawa.
No.
Gikan man ang itlog sa manok. Bago mahimong manok.
Ayan. O, ikaw, paano mo sabi na nauna ang manok? Sabi niya, yung manok daw galing sa itlog.
Nauna galing sa itlog?
Oh.
Sa manok galing eh.
Oh. Alin nauna? <laughs> Ayun mga kaibigan, kayo ang nanonood sa aking video, paki-comment lang ho sa baba kung alin ho talagang nauna, yung itlog o yung manok. Ito mga ito. Ano? Kayo naman, saan yung nauna? Itlog o manok?
Manok.
Manok. Bakit? Sabi nila yung manok daw galing sa itlog.
Oo nga, kaya lang ano, ginawa ng Diyos ang animal, hindi itlog.
Ito daw, ito. Oh, ito. Sige. Alin daw nauna, itlog o manok?
Manok.
Manok.
Di ba ang ginawa ng Diyos ay hayop?
Harap, harap mo na.
Hindi itlog?
Makita.
Wow!
Sige na, harap mo na muna. <laughs> Ayaw humarap ito. <laughs> Sige, sige. Para malaman nila yung nanonood.
Manok naman talaga kasi ginawa ng Diyos ang hayop, hindi yung itlog.
Ayun. Ayun, oh, sabi nito.
Ang manok, ang itlog galing sa manok. Paano nag...
Ayun, yung itlog daw galing sa manok.
Oo. Diba?
Oo. Sige.
Yan kasi hayop, ginawa ng Panginoon.
Oo. Ah, sige, sige. Salamat. Sige, ang pangalan natin? Pangalan.
Secret!
<laughs> Ito mga kabayan, kausapin natin ito nagtitinda ng isda. Kung saan yung nauna. Anong nauna? Itlog o manok?
Manok. Char lang ito, manok ya oy.
Manok. Oh. Saan ba galing daw yung manok?
Ha? Ano? Sa <laughs> Char lang ito.
<laughs> Sa itlog. Ayan, sige, sige. Ito mga kaibigan, nandito tayo ngayon. Kakausapin itong dalawa. Ari yung gwardiya, din eh. At saka itong kapitan ng barko. Kausapin natin to kung alin gaho talaga yung nauna. Ayog ang itlog o yung manok. Ah, kausapin niyo una itong gwardiya. Pare, ano yung nauna? Itlog o manok?
Manok ang nauna.
Manok ang nauna. Ayun sa kanya, manok ang nauna. Ari kay Kapitan. Kapitan, alin ang nauna? Itlog o manok?
Ah, siyempre, itlog.
Itlog. <clears throat> Ah, tanungin natin itong dalawa dahil ang isa itlog, ang isa ay manok. Paano mo sasabi ka, bro, na una yung kwan, yung manok?
Masasabi ko na una yung manok kasi yun ang gumagawa ng itlog.
Ang una ang itlog kay ngano. Ang manok dili man na mo dako kung walay itlog. Ang manok nag-agi siya sa itlog. Oh,
At pa, una ang?
Itlog.
Tama po.
Oh, tama daw, tama daw. Una ang itlog.
Tama po, tama po.
Oh, paano yan?
Itlog.
Oh, paano yan?
Manok ang nauna. Kasi inupahan pa yan ng lalaki para makaproduce ng itlog. Yung itlog, uli na yan.
Itlog ako unahon, wala na, balik-balik na siya.
Ah, tama din.
As usual na siya.
Tama din.
As usual na siya nga.
Kung sa first na ano, meron din. Oh. May punto ka rin, may punto ka rin.
Tama.
Oh.
Tama, tama. Una, una itlog.
May punto ka rin.
Yun, una daw itlog.
Oh.
Oh, ikaw, anong sabi mo na?
Analyze ko ngayon,
Yan, napatunayan ni Nonoy na una daw itlog.
Oh.
Parang itlog na ang nauna.
Ikaw, ipaliwanag mo kung bakit ang manok.
Oh, talaga itlog daw.
Para sa akin, patunayan ko talaga na manok ang nauna. Yung lalaki at saka yung babae, sa Bisaya pa mag-upa man na.
What?
Mag-upa na sila.
What?
Ma-breeding, ma-breeding.
Mabreeding. Yun ang dahilan kaya na, may itlog yung babae. Yung babae, iitlog naman. Pero ang pinagtaluhan lang natin dito, ang sabi nila kung ano ang nauna, itlog ba o manok? Kaya yon, in-explain ko sa iyo na manok talagang nauna.
Ayan.
Direct manok.
Tama din ba?
Direct manok ang nauna.
Ayan.
Hindi na dumaan sa itlog.
So mga kabayan, kayo na ang humusga ng mga ito ay hindi humagawa ng paraan kung sino talagang kuan. Ayan. Ay hindi namin to maayos. Kung ano, kayo na magawa ng paraan kung alin ka talaga ang nauna. Yung ka talaga ang itlog o yung ba talaga ang manok. Ay itong dalawang ito ay titigil na lang natin to sa pagbibideo. Baka hindi natin mapigilan ang Kapitan Ari, baka mabaril ang sikyo. Ay <laughs> talaga ho, nag-iinitan na ho yung laban ng mga ito. Kaya kayo na ho bahalang humusga. Paki-comment na lang ho sa ating comment section kung ano ho talagang nauna, o yung itlog ba talaga o yung manok.